Anong ganap sa mundo ng showbiz? Gaano nga kaya katotoo ang chismis na nagkabalikan na sina Bea Alonzo at Dominic Roque? Sa Showbiz Update, ibinahagi ni Ogie Diaz ang kanyang napanaginipan tungkol sa BeaDom.
Sa panaginip ko, nagkabalikan sila.
Bago pa raw magpunta ng Singapore si Bea ay nagkita daw umano sila ni Dominic.
Panaginipan ko na si Dominic at si Bea nagkita bago mag-Singapore.
Oh. Oh.
Pinuntahan daw ni Dom sa bahay ni Bea kaya nabuo ang kanilang statement sa pag-amin nila ng breakup.
Si Dominic pumunta sa bahay ni Bea bago mag-Singapore.
Oh. Oh.
Kaya nga nila nabuo yung ano eh, yung statement.
Ah, talaga ba?
Kaya nga nabuo nila. Tapos pareho nilang I G, nandun yung ano eh, statement ni Bea.
Ibig sabihin nun, nagkabalikan na sila?
Pagbalik daw ni Bea galing Singapore ay nagkita na naman daw ulit ang dalawa. Nalaman daw umano ito ng mother ni Bea at pinagsabihan ito.
Nakarating sa mami ni Bea Alonzo na nagpunta doon si Dominic. Siyempre, na-, parang pinagsabihan si Bea. Tapos, nung nag-Singapore na sila,
Oh.
pag-uwi, nagkita rin ulit si Bea at si Dominic. Dumalaw ulit si Dominic sa bahay.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.